Ito yung mga tabako natin dito, last harvest na yan. Yan, wala nang ma-harvest dyan. <clears throat> Nandito tayo sa bukid, guys. Ah, papakita ko sa inyo yung mga nabutas na lupa. Ang lakas kasi ng ulan kanina. Umuwi ako dito sa Pilipinas, May thirty. Sobrang init, napakainit dito sa Pilipinas, guys. So dito sa Ilocos, wala may kalatan. Dito sa Ilocos, ano, first time umulan. Ngayon lang, ngayon lang umulan. Ayan. So ito guys, tingnan nyo, oh, kasi pag sobrang init, ang lupa kasi dito, ano ba sa Tagalog yung, ay, na si Jam Jam. So ito syempre guys, yung lupa pag sobrang dry, ayan, ito yung nangyari. Biglang umulan ng malakas kanina.
Ajini, diretso pa na gano'n.
Ayan guys, so tingnan nyo ang dami. So ito, tagusan yan dun sa baba. Parang, ano ba to? Ayan, nilamon na ng ano. Sobrang lambot na ng lupa. Ayan, lumulubog yung paa ko dito. Meron pa dito, ayan. Ayan guys, so meron pa dun sa gitna. Tapos, itong mga tabako namin, pag ganitong sobrang ulan, pag nasobrahan naman sa ulan, hindi din okay kasi yung dahon sobrang green. Nagiging sobrang green siya. Pag naluto, hindi na siya gold. Hindi na siya brown. Yellowish, ano ba yun? Ayan, may rainbow pa tayo guys. Oh, ang ganda. Ayan, sorry na lang. Excuse na lang my voice kasi, voice. Excuse my <laughs> voice kasi inuubo na naman ako. Namamaos na naman ako. Ayan, na dapat tadaabot na. Ayan, ganito yung nangyayari pag biglang umulan. Uy, ano to? O yan, may lumubog pa dito na plastic. Ano ba to? Ano ba to? Eh, si, ano ba yan? Pinangharang talaga. May tsinelas pang sira dun. Halos lahat patapos na guys. Last, ano na to. Ito yung mga tabako natin dito. Last harvest na yan. Yan, wala nang ma-harvest dyan. Pero yung mga nandyan, yung banda doon, teka, zoom natin. I cannot zoom in. Ay, yung banda doon guys, yun, meron, marami pang maaani dyan. At saka ito, pero ito hindi na to maganda. Pag na-harvest to, ano na, green na yan pag naluto. Niluluto kasi namin to. Ang variety kasi ng tabako iba-iba. May mga, may mga tabako na uh, sinasundry. Tapos meron din naman yung Yung, yung after mong ma-harvest, pwede mo na siyang gawing sigarilyo. Yun yung sinisigarilyo ng mga matatanda dito sa amin. Pero itong amin guys, ang tawag dito Virginia, Virginia. Virginia tobacco itong mga uh, tinatanim namin dito. Ito, niluluto namin yan sa pugon. Tapos, ito yata yung ginagawang, ito yung nag-undergo ng process sa mga factory na ginagawa nilang commercial na sigarilyo. Yung mga uh, binibenta sa mga, ng mga kumpanya. Ayan, mga pang-import-export. Ito, dito sa baba, wala na rin yan. Tapos na rin ang harvest na to. Ayan, nasa baba niyan sa loob meron pa. Hindi kasi natin ma-zoom. Ayan guys, ito ang aming lugar. Meron kaming konting saging dito. Tanim ni kuya. Tapos ganito lang yung mga kapitbahay namin. Ganyan kalapit. <laughs> Ganito kalapit yung mga kapitbahay namin guys. Ayun, yung mga bahay dun. Yan. Hmm. Farm tour na natin to. Ayan, kasama ko nga pala sa likod yung aking pamangkin, si Kylie. Ayan, may saging pati dyan. Ayan guys, that's all for today. Update lang. Ayan, basang-basa pa yung buhok ko kasi nga, pati damit pala basang-basa kasi nga, naligo kami sa ulan kanina. Ayan, see you again sa susunod nating vlog.